Kasado na ang paghaharap ng San Miguel Beermen at Meralco Bolts para sa 48th season ng PBA Philippine Cup Finals na nakatakdang magbukas sa darating na Miyerkules. Yan ang ulat ni Daryl Oclares.
With June Mar there.
Back-to-back o panibagong kampiyon?
CJ step back three ball, no good.
Yan ang katanungang masasagot sa pagsasagupa ng San Miguel Beermen at Meralco Bolts sa PBA 48th Season Philippine Cup Finals na magsisimula bukas sa Araneta Coliseum.
Brondial gets the rebound over Newsome and puts it in. Ross, three ball on the way, no good. Banchero cleans
Unang nakapasok ang Beermen na matatandaang nasweep ang Rain or Shine Elasto Painters sa semifinals, habang galing naman sa isang dikdikang serye ang Bolts na pinatalsik ang Barangay Ginebra San Miguel sa Game 7 nito lamang Biyernes.
Cara wide open all day to shoot the corner three ball. That is money. 1 point advantage here for the Bolts. Perez dribble to the corner, and that's Don for three. Got it. Fajardo gets Bates, and that pass a little bit too much.
Kaya bago umarangkada ang All-Filipino Finals, sumarap muna sa media ang dalawang kupunan para sa isang press conference na pinangunahan ni PBA Commissioner Willie Marcial.
Picked up by Nuno. Banchero all the way up, puts it up and in. The first team to beat San Miguel here in this That's right.
Masasabi ko lang dito sa dalawang team na to, kagabi ko pa iniisip, match. Pero ito lang yung dalawang team na naglaro sa MICAA. Kung hindi ako nagkakamali, doon sa 12 teams natin.
Ayon naman kay SMB Head Coach Jorge Gallent, galing man sila sa ilang araw na pahinga, binantayan pa rin nila ang serye sa pagitan ng Meralco at Ginebra.
We were off for 13 days, but we couldn't prepare because we just didn't know who to play against. So we just prepared right after they won on Friday. So we just had 3 to 4 days to prepare against them. But we're kind of okay kasi yung 11 days na yun, we did a lot of scrimmages and then a lot of before Meralco won.
Bagamat Bolts ang kupunan na tanging nakatalo sa Beermen sa elimination round, hindi naman nagpapakakampante si Meralco head coach Luigi Trillo.
But that's the past. We've been to a lot of games already sa PBA na alam namin that that one game won't define our series.
The lead, not gonna get it.
Sa huling mga laro ngayong 48th season, hiling ng PBA at ng parehong kupunan ang patuloy na suporta ng mga Pinoy basketball fans.
Battle for the rebound in the hands of Banchero. Here's Maliksi. Three ball in transition. Got it!
Daryl Oclares para sa Pambansang TV sa Bagong Pilipinas.
20 points, 11 rebounds for Hodge. Here's